Ang mga tahimik na tao ay may malalim na respeto sa sarili na gumagabay sa kanilang mga aksyon at desisyon. Habang sila ay maaaring reserve, ang kanilang panloob na lakas at integridad ay hindi natitinag. Narito ang mga pag-uugali na hindi papayagan ng mga tahimik na tao na may mataas na self-respect. Number one. Panghihimasok sa privacy. Bilang isang taong kinikilala na ang paggalang sa mga personal na hangganan ay isang cornerstone ng malusog na relasyon, ang mga tahimik na individual ay matatag na naniniwala na ang bawat isa ay karapat-dapat sa espasyo at otonomiya upang mapanatili ang kanilang privacy at personal na buhay. Ang anumang panghihimasok sa privacy ay makikita bilang isang paglabag sa tiwala at respeto na sa tingin nila ay hindi katanggap-tanggap. Ang mga tahimik na tao na may mataas na respeto sa sarili ay may malalim na pag-unawa sa kahalagahan ng mga hangganan sa pagpapanatili ng kanilang emosyonal at mental na kagalingan. Alam nila na ang paglabag sa kanilang privacy ay maaaring humantong sa mga pakiramdam ng kahinaan, stress at kakulangan sa ginhawa. Ang kanilang respeto sa sarili ay nangangahulugan ng pagbibigay prioridad sa kanilang sariling emosyonal at mental na kalusugan na kinabibilangan ng pangangalaga sa kanilang personal na espasyo. Madalas nilang pinahahalagahan ang pagiging tunay at pagiging totoo sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Kaya ang pagsalakay sa privacy ng isang tao ay nakikita nila bilang kawalang respeto. Salungat sa kanilang mga halaga, naghahanap sila ng tapat at magalang na komunikasyon sa kanilang mga relasyon at anumang panghihimasok sa privacy ay sumasalungat sa pagiging tunay na ito. Sila ay kadalasang nagtataglay ng pakiramdam ng empatiya at pagsasaalang-alang sa mga damdamin at karanasan ng iba. Naiintindihan nila na ang panghihimasok sa privacy ng isang tao ay maaaring magdulot ng emotional anxiety at discomfort. Ang kanilang empatiya ay nag-uudyok sa kanila na maging maingat sa paggalang sa mga hangganan ng iba at inaasahan din nila na gagawin ito ng iba. Number two, pagsira ng mga kasunduan. Kapag sinisira ng mga tao ang mga kasunduan, nakikita ito ng mga tahimik na tao bilang isang direktang pagsuway sa kanilang sense ng katapatan at integridad. Ang mga tahimik na tao na may mataas na respeto sa sarili ay kadalasang metikuloso at mapagkakatiwalaan. Pinanghahawakan nila ang kanilang sarili sa kanilang mataas na pamantayan ng pagtupad sa kanilang salita at inaasahan ng pareho mula sa iba. Kapag ang mga kasunduan ay hindi sinunod, sinisira nito ang kanilang tiwala sa pagiging maaasahan at integridad ng mga individual na kasangkot na nagpapahina sa pundasyon ng relasyon.
Madalas silang nagtataglay ng pakiramdam ng pagiging patas at may pananagutan. Naniniwala sila na ang mga kasunduan ay isang commitment sa isa't isa na dapat itaguyod ng dalawang partido. Kapag nabigo ang isang partido na gawin ito, ito ay tinuturing nila na hindi patas at irresponsableng pag-uugali na maaaring negatibong makaapekto hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iba na maaaring maapektuhan ng kasunduan. Pinahalagahan din ng mga individual na ito ang bukas at transparent na komunikasyon sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Ang pagsuway sa mga kasunduan ay kadalasang nagsasangkot ng kakulangan ng malinaw at tapat na komunikasyon tungkol sa pagbabago ng mga pangyayari o intensyon. Ang ganitong pag-uugali ay salungat sa kanilang mga halaga ng katapatan at pagiging tunay sa mga relasyon. Bilang isang tahimik na tao na nirerespeto ang mga kasunduan, inaasahan mo rin ba ang reliability at integrity mula sa iyong mga nakakasalamuha? Number three. Manipulasyon at panlilinlang. Kapag ang mga tahimik na tao ay nakakaranas ng pagmamanipula o panlilinlang, nakikita nila ito bilang isang pagkakanulo sa tiwala at pagiging tunay. Ang pagtitaksil na ito ay umaabot sa kailaliman ng kanilang mga halaga na nag-uudyok sa kanila na ilayo ang kanilang mga sarili mula sa mga individual na nakikibahagi sa gayong mga ugali. Ang mga tahimik na individual na may mataas na respeto sa sarili ay kadalasang bihasa sa pagbabasa sa mga banayad na pahiwatig at nuances sa mga interpersonal dynamics. Naaayon sila sa pagiging tunay ng mga salita at kilos ng iba. Kapag na-detect nila ang manipulasyon o panlilinlang, ay pinapahina nito ang kanilang kakayahang magtiwala o kumonekta sa individual. Ang mga tahimik na tao din ay may malakas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Naiintindihan nila na ang mga pagpapahintulot sa kanilang sarili na manipulahin o dayain ay nakakakompromiso sa kanilang integridad at respeto sa sarili. Tumatanggi silang makipag-ugnayan sa mga individual na naghahangad na pahinain ang kanilang sense ng pagpapahalaga sa sarili sa pamamagitan ng mapanlinlang na mga taktika. Ang pagmamanipula at panlilinlang ay tinuturing na hindi ethical at salungat sa kanilang mga prinsipyo, kaya lumalayo sila sa mga individual na gumagamit ng mga taktika na ito. Shoutout ko lang si Lupet. Sabi niya, ang hirap lang po sa amin mga introvert, kadalasang makakaunawa lang sa amin ay kapwa ko introvert. Ang hirap po kasi makisama sa mga taong mababaw na klase ng introvert. Sila-sila lang kasi ang nagkakaintindihan, kahit minsan alam naman nila na nakikipagplastikan lang sila, ay ayos lang, huwag lang masira ang friendship nila. Sabi naman ni Densky, introvert din ako pero wala akong choice kundi makisocialize sa mga tao. After ko makisocialize, parang pagod na pagod ako at nakakakuha ako ng energy sa pag-iisa at katahimikan. Ayon naman kay Renz Cover, introvert po ako sir, pero nakakapagod din lalo na na parang alam mo lahat sa paligid, hirap i-adjust. At shoutout kay Lemia Marcelino. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number four, mga toxic na relasyon.
Ang mga toxic na relasyon ay puno ng negatibong pagmamanipula at emosyonal na pang-aabuso. Kinikilala ng mga tahimik na ang mga naturang dynamics na ito ay nakakasira sa kanilang kapakanan at respeto sa sarili. Naiintindihan nila na ang respeto sa sarili ay nagsasangkot ng pagtatakda ng mga hangganan na nagpoprotekta sa kanilang emosyonal at mental na kalusugan. Inuuna ng mga individual na ito ang kanilang pag-unlad at kaligayahan at tumatanggi silang ikompromiso ang kanilang pagpapahalaga sa sarili para sa mga relasyon na nag-uubos ng kanilang lakas at nagpapahina sa kanilang pagpapahalaga sa sarili. Naiintindihan nila na ang isang toxic na relasyon ay maaaring hadlangan ang personal na pag-unlad, lumikha ng stress at anxiety at kahit na humantong sa mga pakiramdam ng kakulangan o hindi karapat-dapat. Ang mga tahimik na individual na may mataas na respeto sa sarili ay pinahahalagahan din ang pagiging tunay o genuine ng mga koneksyon. Nakikilala nila na ang mga toxic na relasyon ay kadalasang nakabatay sa panlilinlang, pagmamanipula o mga nakatagong agenda. Ang maling pagkakahanay na ito sa kanilang mga halaga ay isang malinaw na senyales upang idistansya ang kanilang mga sarili mula sa gayong mga koneksyon. Gayun din ang mga may mataas na respeto sa sarili ay may malakas na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Nauunawaan nila na sila ay karapat-dapat na palibutan ng mga taong gumagalang, nagpapahalaga at nagpapaangat sa kanila. Ang mga toxic na relasyon ay may likas na kawalang galang at pagpapawalang halaga sa mga individual at tahasang sumasalungat sa kanilang mga prinsipyo sa respeto sa sarili. Ito ang nag-uudyok sa mga tahimik na individual na alisin ang kanilang mga sarili mula sa mga nakakapinsalang koneksyon. Bilang isang tahimik na tao, gaano ka kaselective sa mga kumpanyang pinapanatili mo? Number five. Walang galang na pagtrato. Ang mga tahimik na individual ay nagtataguyod ng isang malakas na pakiramdam ng dignidad at pagpapahalaga sa sarili. Ang malalim na pag-unawa sa kanilang halaga ay tiyak kung bakit hindi nila kukonsintihin ang walang galang na pagtrato ng iba. Kinikilala nila na ang paggalang ay isang pangunahing bloke ng pagbuo ng malusog na personal o propesyonal na mga relasyon. Matatag silang naniniwala na ang lahat ay nararapat na tratuhin ng may kabutihan, konsiderasyon at kagandahang loob. Kapag nahaharap sa walang galang na pagtrato, nakikita nila ito bilang isang direktang pagsuway sa kanilang pagpapahalaga sa sarili. Naiintindihan din ng mga tahimik na tao na ang pagpapahintulot sa walang galang na pag-uugali ay maaaring makasira sa kanilang pagpapahalaga sa sarili at respeto sa sarili sa paglipas ng panahon. Matatag silang naniniwala na ang paggalang sa sarili ay nagsasangkot ng pagtatakda at pagpapatupad ng mga hangganan na nagpoprotekta sa kanilang emosyonal at mental na kagalingan. Nangangahulugan ito ng paninindigan laban sa anumang uri ng kawalang galang at nililinaw na hindi katanggap-tanggap ang gayong pag-uugali. Madalas nilang pinahahalagahan ang pagiging tunay at pagiging totoo sa kanilang mga pakikipag-ugnayan.
Ang walang galang na pagtrato ay kontra sa mga halagang ito. Kapag nakatagpo sila ng kawalang galang, tinitignan nila ito bilang isang paglabag sa tiwala at pagiging tunay. Ang maling pagkakahanay na ito sa kanilang mga pangunahing halaga ang nag-uudyok sa kanila na ilayo ang kanilang sarili sa mga individual na nagpapakita ng walang galang na pag-uugali. At sa isang taong may mataas na respeto sa sarili, sila ay madalas na may isang malakas na moral compass. Naniniwala sila sa pakikitungo sa iba ng patas at mabuti at inaasahan ng pareho bilang kapalit. Ang walang galang na pagtrato ay nakikita bilang isang paglabag sa mga etikal na prinsipyong ito na humahantong sa kanila na harapin at tugunan ang gayong pag-uugali. Bilang isang tahimik na tao na may mataas na respeto sa sarili, natiis mo na ba ang kawalang respeto ng iba? Number six, pambubuli o pananakot. Naiintindihan ng mga tahimik na tao na ang bawat individual ay nararapat na tratuhin ng may paggalang at kabutihan. Matatag silang naniniwala na walang sino man ang dapat magtiis sa pananakot o pambubuli, anuman ang kanilang personalidad o disposisyon. Kapag nasaksihan o naranasan nila ang gayong pag-uugali, ay nakikita nila ito bilang isang paglabag sa kanilang mga pangunahing karapatan at mga karapatan ng iba. Bilang isang taong may mataas na respeto sa sarili, hindi sila madaling matakot. Meron silang malakas na panloob na sarili at katatagan, at tumatanggi silang ma-intimidate sa mga gumagamit ng pananakot bilang paraan upang kontrolin ang iba. Tinitignan nila ang pananakot bilang tanda ng kahinaan sa halip na lakas, at kadalasan ay handang tumayo laban dito, hindi lamang para sa kanilang sarili, kundi para sa iba na maaaring maapektuhan. Ang pambubuli at pananakot ay inauthentic na mga taktika at ang mga tahimik na individual ay may kaunting pasensya para sa gayong hindi tapat na pag-uugali. Naghahanap sila ng tapat at magalang na komunikasyon sa kanilang mga relasyon at madalas silang nagtataglay ng pakiramdam ng katarungan at pagiging patas. Naniniwala sila sa paninindigan para sa kung ano ang tama at pagprotekta sa mga maaaring mahina sa pambubuli o pananakot. Ang kanilang commitment sa pagiging patas at ang kanilang paniniwala sa pakikitungo sa iba ng may kabutihan at paggalang ay ginagawa silang mga tagapagtanggol laban sa gayong mga nakakapinsalang pag-uugali. Kaya ang mga tahimik na individual na may mataas na respeto sa sarili ay pinaprioritize ang paggalang, pagiging tunay, katarungan at pagiging patas sa kanilang mga pakikipag-ugnayan. Hinding-hindi nila kukonsintihin ang pambubuli o pananakot dahil ang mga pag-uugaling ito ay lumalabag sa kanilang mga prinsipyo at nagbabanta sa kapakanan ng iba. Bilang isang tahimik na tao, paano mo pinaninindigan ang iyong sarili at ang iba laban sa pambubuli? At number seven, pagpapabaya sa sarili o kawalan ng self-care.
Naiintindihan ng mga tahimik na ang respeto sa sarili ay malapit na nauugnay sa pagpapahalaga sa sarili. Ang pagpapabaya sa sarili ay nagpapadala ng mensahe na hindi sila karapat-dapat sa pangangalaga at atensyon na direktang sumasalungat sa kanilang paniniwala at sa kanilang likas na halaga. Alam ng mga tahimik na individual na ang pagsasanay sa pangangalaga sa sarili ay isang paraan ng pagpapatibay ng kanilang pagpapahalaga sa sarili at pagpapatibay ng kanilang respeto sa sarili. Ang pagpapabaya sa sarili ay maaaring humantong sa pisikal at emosyonal na burnout. Ang mga tahimik na tao ay madalas na introspective at malalim na nakaayon sa kanilang mga damdamin. Naiintindihan nila na ang pagpapabaya sa kanilang pisikal at emosyonal na mga pangangailangan ay maaaring magresulta sa stress, pagkahapo at maging mga issue sa pisikal na kalusugan. Kinikilala ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kanilang kagalingan. Inuuna nila ang pangangalaga sa sarili upang maiwasan ang mga negatibong kahihinatnan. Ang pagpapabaya sa sarili ay maaaring hadlangan ang personal na paglago at ang kanilang kakayahang makamit ang kanilang mga layunin at mithiin. Ang pagnanais para sa pagpapabuti sa sarili ay kadalasang nagtutulak sa mga tahimik na individual na may mataas na respeto sa sarili. Naiintindihan nila na ang pagpapabaya sa kanilang pisikal o mental na kalusugan ay maaaring makahadlang sa kanilang pag-unlad at makasira sa kanilang respeto sa sarili. Ang mga tahimik na tao ay maaaring reserbado, ngunit ang kanilang respeto sa sarili ay hindi natitinag. Matatag silang naninindigan laban sa pambubuli, kawalang-galang, pagpapabaya sa sarili, at iba pa. Ang mga pag-uugaling ito ay hindi naaayon sa kanilang mga halaga at integridad. At hindi nila kukonsintihin ang anumang bagay na makakakompromiso sa kanilang pagpapahalaga sa sarili at dignidad. Bilang isang tahimik na tao, naninindigan ka rin ba laban sa mga pag-uugaling ito? Paano mo haharapin ang mga taong patuloy na gumagawa nito? Alam mo ba kung paano kumilos ang isang high-value introvert sa paligid ng maraming tao? Panoorin mo dito.